Last thirty minutes. Walay magkopyanay ha? Mind your own paper. Maria, Dudong Pawiks, unsa man na?
Maria, isip panundog diha.
Hmm, ma'am, wala gani, ma'am.
Di ba giingnan ta mo nga mag-study mo kay exam ninyo karong adlaw?
Ma'am, nag-study man ko, ma'am. Si Maria ra may nanundog. Samo kay kada.
Hmm, pataka ra ka pasangil. Ma'am, tanawa si Dudong Pawis, ma'am, oh.
Sa science.
Giapil niya akong pangalan og sulat.
A few moments later.
Last five minutes.
Yes, salamat. Humana jud ko. Dara ako ama mo, ma'am.
Dudong Pawiks, pwede ka na mo gawas. Pwede pod, paabuto nimo ang imong mga classmate.
Aboto na nako sila, ma'am, kay magdungan damit pa ni Udto karon.
Sige, Dudong Pawiks, kung kinsa to nahuman, ipasa ang papel.
Ma'am, human ako, ma'am.
Ma'am, ma'am.
Ma'am, human ako, ma'am. Dara, Dudong Pipi. Ah. Dudong Pawis, hatag Dudong Pawis. Hatod ka, ma'am.
Anti anti paper oh, anti paper.
Yan this paper di ay.
Pila pod.
Pila po ako ah.
Yes, perfect jud ko ani ron. <laughs>
Si Dudong Pawis na naman tighatod dito.
Okay.
Ana ang tirada diha.
Sige kay nahuman naman mo, pwede na mo maniud to. Goodbye, class.
Goodbye.
Goodbye, ma'am.
Maniudto na tanin ninyo.
Sige. Asa mo maniud to?
Diri sa classroom, ikaw asa man ka maniudto di ay?
Dili lang ta maniud to, Maria, kay tagaan ta kag humba ron.
Tagaan tagag adobong manok, Maria.
Tagaan ko ta kag lechon paksiw, Maria.
Patay. Mabulabog ko ron ani. Dili ni pwede. Dito ko sa gawas. Dito ra ko mukaon sa gawas uy kay igang kay diri sa classroom. Di maadto na ko.
Diri lang ta kaon, Maria, kay patilawon ta ka sa kuang adobong batong lami kay pagkaluto ni Papa, ha?
Dili dili dito ra ko mukaon sa gawas. Dira alam mo dito ko mukaon sa gawas.
Unsa ka to si Maria no?
Wala kalain ni Maria, di lagi siyang pidungan og kaon sa tua.
Gani, katulo na ka bisis ba?
Pasag dito siya ay, ambis tagaan na tong sudan, siya panoy padili-dili.
Lagro, wala makigsabay si Maria sa tukaon. Siya binay pinakadako ukaon.
Gani na, mga on ta rin ay gutom na kay ba?
Sige na.
Sige. Hala.
Oh, naunsa ka, Claire? Naunsa mong tulo?
Hala, nganong duha naman lang ni kahiwa akong humba nga daghan man ang gibutang ni Lola ganina.
Nawala sa ang dakong hiwa di sa adobong manok.
Ako jud kay nahurot akong lechon paksiw, lamas na lang nabilin.
Ha? Gipangkuhaan ang inyong sudan? Tan-awon doon ako kung balunan be. <laughs>
Nakuha ni mo sudan, Dudong Pawiks? Nikatawa lagi ka.
Oh, nakuhaan.
Ah, ikaw ra may nawala ag sudan nga mukatawa.
Alangan man og di ko mo katawa. Diri na to ron mahibal-an og kinsay nagkuha sa ato ang mga sudan. Paminaw mo ha, mauni.
Hmm, kalami sa akong sudan. Walay kamalay-malay ang upat. Gipangkuhaan ako ilang sudan. Unahon ko ni kaon ni sudan ni Claire. Ang humba. Hmm. Hmm. Hungod na ko yung lechon paksiw. Hmm, mami. Ah, mm. Hmm. Ang sudan ni Lucio. Adobong manok. Ang lami. Apag kaluto ko. Yung papa din nagluto ani ba?
Ha?
Ha? Gibutangan nimo sili ang mga batong?
Oh, gipangbutangan ako ang mga batong og sili. Wala ba mo kabalo ug kinsay nahabilin diri ganina sa pagpanglimpyo?
Si Maria.
Si Maria.
Siya raw wa mo kabantay.
Tama bitaw, Dudong Pawiks, no? Si Maria jud ay ang nagkuha.
Mahibal-an nato ni ron. Ngano wala man siya nakigdungan sa tuag kaon be.
Naa kay punto, Dudong Pawiks.
Pag makaon to niya ang ako ang sudan ron na perting daghan ng sili na akong gipangpasla. Kabalo ko, nakabantay ba mo? Wala siya dalang tubig.
Murag wala jud bitaw, Dudong Pawiks.
Muanhi jud to siya diri sa classroom para moinom og tubig kay wala man siya nagdala og tubigan.
Mailhan na na ron kung naay mo syagit.
Katong gagmay nga sili imong gibutang, Dudong Pawiks, katong Bisaya.
Unsa pa?
Karon ang akong isunod og kaon, ang sud-an ni Dudong Pawiks, ang paborito nako, adobong batong. Walay kamalay-malay si Dudong Pawiks nga ako'y nikaon siyang sudan. Mm. Ah! Ah, kahamong! Ah! Tubig!
Lansa, Dudong Pawiks. Nanak sakit.
Mga bitaw.
Murag si Maria man ron.
Tubig, tubig, tubig!
Unsa man sudan mo na nganong nahalangan man ka?
Tubig! Batong!
Ha? Batong?
Di man lang lagi na batong imong sudan. Upat man lagi nakaklase.
Istorya gud Maria. Ikaw nakakuha og sudan namo diri no.
Awara, ang dako kayong hiwa nga giadobo ni Papa, ikaw din nagkuha.
Sus, akong humba oh. Akong lechon paksiw yun na nimo kaon no.
Pasensya. Gutom man gud kaayo ba? <laughs> Di na ko mousab. Halang. <laughs>
Paingon-ingon pagbidli oh. Di ito gipanguha ang amo ang sudan.
Maria, mo na tagam nimo.
Halang. Ug ano yung sudan di na ko ana.
Usan pa ka, Maria?
Ah!